Hello mga Katinders, na-miss niyo ba si Mommy Tins? <laughs> Ayan, good morning sa inyong lahat. Kagigising ko lang. At ngayon ay magkakape. Magkakape si Mommy Tins. So aking kape ay Kopiko Blanca, tapos nilagyan ko ng milk, no? Adult <laughs> plus. Adult. Ayan, kasi nasa 40s na si Mommy Tins. So, kahapon, nag-close ako the whole day. At hindi naman masama, no, na paminsan-minsan ay magre-rest day tayo, magme-me time tayo. Salamat sa aking naipon. Ayan, meron pang natira. So, yung kahapon ko na lakwatsa ay katas yun ng aking pagsasari-sari store. So, ayan. So, dami kong nabili. Hindi ko muna inisip si store kahapon. Yung parang purely me time muna. So, napansin niyo itong buhok ko. Ayan, nawala na yung mga white hair, white hair na dyan at kung ano-ano pang nakatago dyan kasi <laughs> pinagbigyan ko naman tong buhok ko, no, at para ng walis tambo. <laughs> At ngayon, medyo para maging buhok na siya. <laughs> Kaya bawal na muna maligo for 2 days. So, punas-punas muna at parang <laughs> ganun-ganun lang muna ng tubig sa mukha. Ayan, so kape tayo mga katinders. Dami kong sinasabi umaga pa. Buti na lang, sa sobrang pagod ko kagabi, kahapon, kaya hindi na ako nakapag-vlog ng mga ilang araw ay buti na lang ay nakagising ako ng maaga. So, binigyan ko ng time yung aking mga alagang rabbits kasi kahapon, umaga pa lang ay walay na ako dito sa bahay. Ayan. So, share ko sa inyo tong isa sa napamili ko kahapon. Ito, sa NCCC. Doon sa may Uyanguren, dito lang sa Davao, dito sa amin, ay bag ito. Mura lang, mga katinders. Kasi nasa 5% discount. So, ang nabayaran ko ay, ayan, napunit tuloy yung ano, so 600 plus lang ito. Ayan. Nasa 600 plus lang. Ayan, kaklaro na ba? So, kita ko sa inyo itong bag ko. Kasi yung bag ko na luma. As in, sobrang kawawa na. Kaya bumili ako ng bago. Ayan, Jose daw itong pagbasa. Jose. So, ano siya parang cellophane, cellophane. Ayan. Para kung hindi ko siya gagamitin, lalagay ko lang dito. So, ito siya. Anong kulay ba to? Ayan. Mahilig kasi ako sa ano, mahilig ako sa shoulder bag. Kaya ito yung pinili ko, diba? Social, parang Kipling yung peg niya. Ayan. <laughs> Ayan. So, ganun lang siya. Open, open mo. Ayan. So, kapag tindera ka kasi, hindi pwede yung maliit lang yung bag mo. <laughs> Dami mong nilalagay. Lalong-lalo na yung pupunta ko sa downtown at kailangan ko may mga umbrella, may mga, di ba, wallet, coins, at kung ano-ano pa mga listahan. So, kailangan ko talaga yung parang medyo Malaki-laki, towel, kasi diba maglakad-lakad tayo, papawisan tayo, tumbler. So, kaya kailangan ko ng medyo malaking bag. Kasi yung bag ko, hindi ko na mahagilap, asan na. Super kawawa na. Wait lang. Super kawawa na tong aking bag. <laughs> Kahapon ko lang napansin na napunit na pala siya. Oh. Kawawa na. Kaya, ito yung luma ko na bag. So, pinalitan ko na. Bumili ako ng bago. <laughs> Bumili ng bago at itong mga earrings. Share ko sa inyo mamaya pag nasa store na ako kasi hanapin ko pa yung earrings ko. Meron ako dito. Mas inubos talaga yung dala kong pera mga katinders at hindi ako nag-grocery na basta hanapin ko mamaya pag nasa store na ako. Kasi yung kwintas ko nandun sa ano, Unisilver lang naman. Inumpleto ko may earrings, meron pa nga additional earrings dito. May kwintas ako at meron ako yung pendant na letter A kasi A kasi yung start ng aking pangalan. Okay? Sa mga hindi nakakaalam, hindi ako Tina, hindi ako Teens. Basta yun na yun. Yung pangalan ko ay nagsa-start ng letter A. Kaya A yung aking initial dito sa aking kwintas. So, share ko sa inyo mamaya. Okay? So, ngayon, maaga akong nagising kasi balik trabaho tayo, di ba? Tapos na yung ating lakwatsa. Kahapon, parang feeling ko boss ako. Parang feeling ko one day millionaire ko. <laughs> Kasi super kumain talaga ako dun sa mga pagkain na gusto ko. Alam mo yung nag-McDonald's ako breakfast, tapos lunch, bumili ako ng waffle time, tapos dinner, lechon manok liempo, di ba? <laughs> Grabe yung lakwatsa ni Mommy Tins at nagmamani-pedi pa ako. Ayan, sa paa kasi kawawa na. So, ngayon, in short, parang mukhang tao ako at nagmi-me time ako. So, hindi naman masama kapag minsan naman na mag-close tayo, pagbigyan natin sarili natin. Anyways, this week naman ay napakatumal, di ba? So, why not coconut na maglakwatsa na lang muna tayo at babawi tayo mamaya today. Okay? So, Friday kasi, busy day. So, ngayon, mga 5 a.m., maaga akong aalis. Maaga akong aalis today kasi may pupuntahan ako na stocks ko rin na kinukuha ko ng madaling araw, no? Shout <laughs> out. Tapos, ay bili na lang ako ng ulam para maiba naman. Hindi na ako magluto-luto. Kasi pag luto ako, yung mga ano lang, delata-delata. So, Friday naman ngayon, gusto ko ng lutong bahay. May bukas naman dito mga 5:30 para makabalik ako kaagad. Kaya super aga ko. So, yun lang mga katinders. Nag-vlog muna ako kasi alam niyo naman pag mamayang hapon, medyo busy ako at hindi naman nakapag-vlog. So, di ba, namimiss si Mommy Tins <laughs> at hindi ako nakapag-update ng 3 days. Okay? So, kita-kits mamaya at share ko sa inyo yung mga napamili ko pa na katas ng sari-sari store na para dun sa mga baguhan, hindi talaga imposible na may budget tayo sa paggala, meron tayong mga additional na kaperahan dyan na Kahit papaano naman ay ma-enjoy natin. At kailangan din natin yun, di ba? Kasi napaka-bored naman pag yung mukha natin palagi lang sa store at di ba, napakatumal at nasistress tayo sa mga bayarin, nasistress tayo sa mga mangungutang. <laughs> So, paminsan-minsan ay pagbigyan natin ating sarili ng rest, makapag-recharge, makapagpaganda, bigyan ng time sarili, di ba? Kasi hindi natin alam eh kung kukunin tayo ni Lord <laughs> bukas, di ba? At least nag-enjoy tayo. Okay? So, good morning mga Katinders. Thank you for watching MommyTind's19. Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching. See you later, alligator. <laughs>